Yan, good morning. Adi kita yana hit may bombahan, harayo. Ngadto hit hahakutan yana. Didi nga nakahiwalay. So yana, hakot kita. Maupay nga aga hat ngatanan, medyo ano pa kita. Matamlay-tamlay kay aga pa. Pero pag hinulasan na kita hin, arisgado na kita dadaman. So ayan, hakot la anay dadaman. May padamay kaharayuan nga hakuton. Mga 350 meters ang layo simula dito sa pagdadalhan ko nitong mga niyog na ito. Sigurado 'to, mabigat-bigat ang lalaki pa. Yeah. May kabigatan 'to. Pero hindi naman 'to madami. Tatapos naman 'to agad. Dahil yung mga kasama natin, ando na, nagbubunot na. Nagbabalat ba? Nagbabalat, diri balat nga pagbalat. Nagbubunot. Sumasabit pa. Iya. So, ayan, puno na. Huwag na natin masyadong anuhin dahil malayo yung pagdadalhan natin nito. So, ayan, tara na. Maputik pa dahil nag-uulan na naman. Baha yung daanan. Hinay-hinay na la, bangin kita hipatalindas. Harayo ay it at paghahakutan. Bali, mga 300 meters 'to, kung hindi ako nagkakamali. Mga 350 ganyan it harayo. Pero kaya naman. Magaan-gaan la naman, magaan-gaan. Magandang exercise na naman 'to. Pawisan tayo nito. Pagpapawisan. Inagahan na namin para agad matapos 'to ngayong araw. Kay damo it trabahoon. Adi nga ako nga agrapod magbabari pa padama hira. Nanikang la hira yana nga adlaw nanikang. Tinigam na nan ira pagbabarian.
Bangin buwas na it hira makabari. So, nangangalahati na kita hit at kakadtuan. Katudul-ungan hin. Tubig, may tubig yung dinadaanan, may tubig. So, <laughs> kurusaw-kusaw la. Eh? Kapuya, uy. Ayan, harani na kita. Makurbada na kita, makurbada. <laughs> Yan la ito exercise, maganda. Harana kita, harani. Adi na nagbuburunot na it at mga kasamahan. Harani na kita, yadto na hira. Yadto na. Nagbuburunot na hira, nagbuburunot. Ano? Ha? Woo! Ha?